Alog-alog na pala to eh, no? Parang maano to sa caroling ah. At yun mga kagulong, may another customer na naman po tayo rito, isang rim set mga idol. Tatanggalin po natin yung gulong nito. Bago po tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa mga new followers, old followers, top fan, rising top fan, sa mga nag-share ng aking upload. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Dito mga idol, tuluyan na nga po natin tinatanggal yung rim na pang caroling. Ang gagawin po kasi natin dito mga idol, kukunin po natin itong gulong. Dahil wala na po sa ayos ang rim niya, kaya okay lang yan na hindi natin lagyan ng sapin. Bago po natin ginawa yan at hindi nilagyan ng sapin, nagpaalam muna po tayo sa may-ari. Tuluyan na nga po natin tinatanggal dito yung pinaka-interior niya dahil ang kanyang interior ay kapit na kapit na sa gulong. Matagal na pong stock ito sa kanyang rim kaya ganito po kakapit ang interior sa mismong gulong. Palitan na nga natin yung ating patungan dahil ang ipapatong natin dito ay masilan. Ito na nga po mga idol ang bagong muka ng rim niya mga idol. Ang ganda po. Medyo mahal po itong ganitong rim mga idol. Ngayon syempre hindi pwede yung patungan natin na bakal. Ang kailangan naman natin dito ipatong sa pinaka-rubber. Dito mga idol, tuluyan na nga po natin ini-install to na hindi ginagamitan ng plangka. Sa mga nagtatanong bakit isa lang po ang kanyang dinala sa atin, yung isang rim nito at panghulihan nga po mga idol, madali lang po i-install. Si customer na po mismo ang gumawa niyan at kamay-kamay lang din ang ginawa niya. Tapos sa atin na pinaubaya itong 45/90 na gulong ng ating customer, medyo makunat din daw kasi pag ganito. Tuluyan na nga po natin mga idol nilalagay yung pinaka-interior sa kanyang bagong rim. Baka naman ang ganda nito mga idol. Mapapasana all ka na lang talaga. Wala tayong magagawa, may budget si customer. May pambiling gulong si customer kaya lang makapal pa po ang kanyang gulong. Sayang naman kung papalitan agad, ano mga idol. Pag mga ganitong mga rim set mga idol, hindi pwede nyong i-running flat ng malayuan at hindi rin pwede itong pangbangkingan. Pang street bike lang naman kasi itong mga rim. Pag mga rim set talaga mga idol, ang napakaganda pong tignan o pagmasdan sa mata, lalong lalo na po. Ito ay ikakabit niya sa kanyang Mio. Dito dumako na nga po tayo mga idol sa ating ginagawa. Naisiksik na nga po natin yung interior dyan. Ang ginawa ko po dyan, pinisil ko muna yung pito dahil ang pito hindi gumagalaw, naipit po dito sa kabilang side. Ang gagawin po natin dyan, sisikwatin natin at lagyan na rin ng sapin para hindi po natin masugatan yung pinaka-rim. Ang ganda po ng rim na yan, tapos pag sikwat mo, wala kang sapin.
Kawawa ka dyan, hindi kawawa si customer kasi baka pabayaran pa sa'yo yan. Dahil bago nga po ang rim ng ating customer mga idol, at dapat talaga maging maingat tayo sa pag-i-install nito. Sa pagkakabit naman ng mga ganitong mga rim set 45/90 ay kahit hindi na po natin sikwatin yan. Kayang-kaya din po ng mga tireman natin yan na kamay-kamay lamang. Hindi lang naman po ako ang gumagawa nito. Sinishare lang po natin kung paano tayo mag-alaga sa mga ganitong maselan na rim. Mags man yan. Talagang medyo makunat-kunat na nga po dahil ang kanyang gulong ay matagal nang stock din sa kanyang rim. Pero matsatsaga pa rin natin, makamay-kamay lang yan. 45/90 by 17 rather po ang kanyang gulong. Etong idol natin na customer mga idol, lagi po sa ating nanonood ng ating kinakamay-kamay na mga rim or mags man yan, magkakabit tayo ng gulong, natuto na po sa atin. Kaya sa atin, pinaubaya na lang itong 45/90 pangharapan dahil hindi niya raw kaya at makunat nga po raw. Pero pagdating po sa hulihan, siya na po nag-install ng panghulihang bahagi ng gulong at rim. Kaya po iisa lang po ang ikakabit natin ngayon na ganitong rim dahil all finish na po niyang nagawa at pulido niya rin nagawa na kamay-kamay lamang. At ito mga idol, tuluyan na nga po natin na install yan na hindi natin nagagalusan. Pasilip muna tayo rito sa napakagandang rim. Makikita nyo mga idol, kintab na kintab at wala pong galos yan. Maraming maraming salamat nga po pala sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking ina-upload. Hanggang dito na lang. Abu!